Mga kaibigan, may nakita kami dito na mushroom. So marami siya mga kaibigan, marami siya. Ito yung kinakain na mushroom. Bali, bihira lang ito makita ngayon mga kaibigan ha. Mahirap tong hanapin, swertihan lang. Ayun mga kaibigan, nakakuha kami. Nakakita kami. Papakita ko mga kaibigan. Ito yung mushroom na kinakain. Ewan ko lang kung pwede pa siya. Marami siya oh. So itong ganitong klaseng mushroom mga kaibigan, banda rito, konti pa lang to. Kaso may mga kalapit ito na pwedeng hanapin natin. Kasi may mga kalapit to eh. Hindi to pwedeng ganito lang. May mga kalapit yan. Marami sila. Ayun oh. Ayun pa, nandun pa yung iba oh. Marami dun oh. Ayan. So ito yung iba mga kaibigan oh. Oh. Ewan ko lang kung asan yung iba nito. Pero may mga ganitong klaseng mushroom na may mga kalapit. May mga maliliit pa mga kaibigan oh. Yan, kukunin namin para may pang-ulam na. Masarap yan mga kaibigan, sabaw. Tapos may talbos ng gabi. Yan mga kaibigan ha. Napakaganda nito. Hanapin ko nga yung iba. Baka nandito lang sa malapit. Kasi pag mga ganyang mushroom mga kaibigan, may mga kasama yan. May mga kalapit yan. Kailangan lang hanapin para makita. Diba? So may mga kalapit yan. Kinakain yung ganong mushroom. Napakasarap nun. Kaso lang nakakatakot lang dito. Kasi napaka ano ng lugar na to. Tingnan nyo naman mga kaibigan. May mga kalapit yan. Hindi lang yan dyan. Yung mushroom na yan. Marami yun siguradong mga kalapit dito. Kailangan lang hanapin. Hanapin natin. Kasi dati-rati yung tatay ko lagi nakakakuha niyan. Pagkatapos ang ginagawa niya, hinahanap niya yung mga kalapit kasi may mga kalapit daw yan lagi. Yun ang sabi ng tatay ko. Kaya ganun <laughs> talaga yung ginagawa namin. Pero mayroon namang mga kalapit. May nakukuha naman kami mga kalapit. Ayan. Kasi pag mga ganun daw, may mga kasama yan. Sabi nila. Ayan. So ilang beses ko na rin napatunayan yan. Ewan ko lang ngayon mga kaibigan kung makita natin yung mga kasama niyan. Dito mga kaibigan. Napakasarap nun mga kaibigan. Marami-rami na rin yon. Yung ano na yon, mushroom na yon. Yan. Alingatong hunt and mushroom hunt tayo ngayon. <laughs> Alingatong hunt and mushroom hunt tayo ngayon mga kaibigan. No? So, panahon pala ng mushroom ngayon mga kaibigan. Kaya pala marami akong nakikita na naghahanap ng mushroom. Marami palang mushroom ngayon.
Ito kasing lugar na to mga kaibigan, talampas yan, lugar na yun, oh. Kita nyo naman. Talagang presko yung ano rito. Presko yung lugar. Yan, sana makita natin yung iba. May makita pa tayo. Marami na mga kaibigan, oh. Oh. May mga saradit baga, Noy? May mga, ayun oh, may natabunan, oh. Dito mga kaibigan. Oh. May mga natabunan. Baka dito mayroon. Tamang hanap lang. Tamang hanap lang. Baka mayroon pa. Libre na yung ulam, di ba? Libre na yung ulam, di ba? Baka dito sa may ano ng ilog. Tingnan natin dito. Yeah, aray ko. Parang may kumuha na nga rito eh. Yan, diyan kasi ilog mga kaibigan, oh. Tapos andito yung iba. Ayan. Nandun pa yung iba. Marami, oh. Yan mga kaibigan. Panahon pala ngayon ng mushroom. So, pwede mag-hunt, no? Pwede maghanap. Kasi panahon pala nga ng mushroom ngayon. Ayan mga kaibigan. Babush! Kita namin mga kaibigan yung mga kasama ng mushroom na to. Bali ito mga kaibigan yung iba, oh. Oh. Sabi ko na sa inyo mga kaibigan, may mga kasama yan eh. Ito yung iba, oh. Tatlong piraso. Sabi ko na eh, na may mga kasama yan. Kailangan lang hanapin. Kasi may mga kasama talaga yun. Eto, tatlo. Buti na lang, nakita ko. Dito. Baka may natabunan. Niling mo man? Wala. Yun mga kaibigan, di ba? Sabi ko sa inyo, may mga kasama. <laughs> Ganun yung mushroom, may mga kasama yan. Pagka tumubo yung mushroom na ganyan mga kaibigan, hindi lang yan ano, isang tumpok. Marami yan. Yung mga kasama yan. Nakuha mo na sa dyan? Yan, di ba? Yan mga kaibigan, di ba? Totoo yung sinasabi ko na may mga kasama yan.